Ayan, oh. Tingnan natin kung mayroon to. Mag-isa lang siya, ah. Wala siyang kasama, solo lang. Solo lang. Ayan, mga idol, oh. Oh, ayan, tingnan nyo, mga idol, ha.
Guys, ito lang huli, guys.
Zero siya. Ganyan talaga ang buhay. Pero yung tingnan mo yung kabila, ha, anim. Anim ang nahuli nila. Ganyan ang pangingisda, hindi yan ano, pinupulot lang ang isda doon sa laot. Yan. Pero ang kagandahan, mga idol, sa tuna, pag na zero ka ngayon, dalawang bisis ka masiro, isang bisis makaisa ka. Sobra pa. Di ba? Sobra-sobra pa. Yan.
Ano yan? Paghubas naman ini.
Swerte lagi si Boss Pidong.
Ito oh. Swerte yan.
O, ito. Ito yung nabidyo natin nung nakaraang buwan, mga idol.
Mapadagat, mapahubas.
Oh.
Buinas.
Ano? Si Boss Pidong. Ayan, nuos. May nuos. Yan, pabilisan lang ang kamay, mga idol, ha. Pag mabagal ang kamay mo, kawawa ka. Pag mabagal ang kamay, mga idol, ayan, naunahan na sila, mga idol, oh, nakaisa siya ng ano, tawag dito, nukos. Sila hindi nakadali kasi isa lang. Pag mabilis ang kamay mo, mabilis din ang ulam. Pag
Mabagal ka, wala ka.
o kaya pa man, oh. O, ayan pa, mga idol, oh.
Idol.
Ayan, mga idol, oh. Uy.
Sakling yan, idol, sakling.
Buhi pa.
Buhi pa yan.
Ayan, mga idol, nakadali rin siya isa, oh. Dalawang ano lang. Yan yung pinapain sa tuna. Swerte to si ano, Boss Pidong. Tapon ka paggalaw.
Wala na madung ano. Kumpleto na ang ano, grupo.